Sharina, tumawag si Ronald. Naaksidente raw si Monica.
Sandali lang yung, yung ano, yung kadadating lang. Ronald! Ano nangyari kay Monica? Ha?
Sharina, ligtas na si Monica. Pero ang iyong nanay at si Mang Crisanto...
Ah, ano sila? Ano? Ano nanay ko? Ano? Ano nangyari? Hindi ko maintindihan! Ano sinasabi mo sa akin? Si Monica okay? Yung nanay ko, ano nangyari? Hindi ko maintindihan!
Sharina, Sharina.
Sabihin mo sa akin, ano ba nangyari? Hindi ko maintindihan!
Sharina, nakasama namin na sila ni Monica. Pero hindi na sila nakaligtas.
Ano hindi nakaligtas? Ano sinasabi mo sa akin? Ano hindi nakaligtas? Si Monica ligtas, yung nanay ko hindi! Ano ba gusto mo sabihin? Hindi ko maintindihan! Pagod na pagod na ako!
Sharina, Sharina, wala na sila. Wala na sila.
Ano wala na sila? Bakit nangyayari sa akin to? Bakit nangyayari? Ano ba kasalanan ko? Ano kasalanan ko? Hindi ko maintindihan kung bakit nangyari sa nanay ko yun. Ano ba nangyari sa inyo?
Nakita namin sila sa kalsada. At may humahabol sa kanilang sasakyan. At yung doon ang sasakyan na humahabol sa amin, na bumangga sa amin, kaya kami nahulog mula sa tulay.
Eh, bakit nila hinahabol si inay? Bakit nila binangga? Anong kasalanan ng nanay ko? Anong kasalanan niyo doon? Bakit kayo hinahabol? Pagod na ako!
I'm sorry. Sharina, I'm sorry.
Ayoko na! Nanay ko, ano ba kasalanan ko?
I'm sorry.